Hello guys! For today's video, magpa-pricing tayo ng ating mga kasalo, mga soft drinks. So, bibigyan ko kayo ng pricing ko guys dito sa tindahan ko. So, ako mismo ang nagpa-price. Marami akong napapanood din ng mga vlog kung paano sila mag-pricing, pero hindi ko sila ginagaya. So, depende kasi yun sa atin guys na sari-sari store owner kung magkano yung ipapatong natin sa ating mga paninda. So, ang patong ko dito sa Vitamilk. So, ang benta ko dito guys is 39 pesos dito sa akin. Ewan ko lang sa iba kung magkano ang benta nila nito. And then, yung mga mismo natin. So, ang benta ko is 22 pesos.
Meron eh, nakita mo?
22 pesos sa akin dito guys. Hindi ako nagpa-price ng sa iba yata dito yung mga kalaban ko dito. <laughs> Ang price nila is 20. Ang benta ko naman sa mineral water ko na 500 ml, 15 pesos. 15 pesos ako nito guys. <laughs> And then, at yung 1 liter nito guys, ang benta natin is 27 pesos. And dito naman sa mga Red Horse, dito sa 500 ml, ang benta ko dito is 65. And ang benta ko sa Mucho, 125. 135 pagka wala silang bote. Kasi 10 pesos yung binibigay kong deposit sa kanila kasi minsan hindi sila nagbabalik ng bote. So, kaya nilalagyan ko ng 10 pesos. Kahit 10 pesos ilagay ko na deposit, hindi pa rin sila <laughs> nagbabalik ng bote guys. Hindi sila nanghihinayang sa 10 pesos. Kasi kapag ka dinepositohan mo to sa ahente mo, sa kinukuhanan mo ng Red Horse, so ang deposit din nila dito is 6 pesos. So hindi na tayo lugi kasi may kita pa rin tayo ng 4 pesos kahit hindi nila ibalik yung mga bote natin. So ganun lang. And then ang benta ko sa kasalo is 35 pesos. Basta pagka wala silang bote, add 10 pesos ako para mabawi natin yung mga deposit. And ang benta ko sa 1.5 is 80 pesos. So ang Ang price ng 1.5 dito sa amin is 63 pesos per pieces. So, 80 pesos ang benta ko, guys. So, ano pa ba? So, ang benta ko ng mga Chuckie, 20 pesos. Meron din akong Nutriboost dito. So, ang benta ko is medyo mas mura siya, 19 pesos. At yung mga Dutch Mill natin, yung malaki ang benta ko is 30 pesos. Yung maliit na Dutch Mill is 15 pesos. And yung Bear Brand sterilized natin, ang benta ko is 35 pesos. And yung Sito natin na 500 ml, ang benta ko is 35 pesos. So yung Sito Solo natin, ang benta ko naman is 20 pesos. Tapos, ang benta ko naman guys sa mga Yakult, kapag ka per pieces is 14 pesos ang isa. Pero kapag per pack, ang benta ko is 65. So, nag-a-add lang ako ng 10 to 15 pesos. Kasi syempre, pinapalamig pa natin. So, nasa sa inyo na yun guys kung gagayahin nyo yung price ko or kung paano kayo mag-price sa tindahan nyo. Kasi dito sa akin, kahit apat yung kakompetensya ko dito, kahit ganyan ako mag-price is mabili pa rin dito sa akin. So, depende yan sa tao kung kanino sila bibili. Kahit mag-price ka pa ng mura, kung hindi pa rin sila sa'yo bibili. So, meron kasing ganun guys na mga tao. Kahit ang pricing mo is parang bagsak presyo na, kung hindi pa rin mabili yung tindahan mo. So, meron kasing ganun. So, dito sa katapat ko kasi na tindahan is, so, ganun sila guys. <laughs> I mean, hindi ko alam yung pricing nila, pero minsan mataas. Mas mataas sila sa akin, minsan mas mababa siguro. So, depende. Depende yan sa tao kung kanino sila bibili. Kasi minsan yung mga customer natin, di ba, hindi naman natin maiwasan yun, nagkukwento sila sa atin, nagsasabi sila, ay, mas mura dito, may ganun eh, di ba? Mas mahal si ganito, mas mura si ganito. O, kasi may mga ganong customer guys. And meron namang mga customer na magtatanong na agad ng price, ganon. So ako, bago sila bumili sa akin, sasabihin ko muna yung price para alam nila, hindi sila magtaka, di ba? Bibili man sila or hindi, it's okay, di ba? So, ganun lang ako mag-price guys, dito sa tindahan ko. So, kayo na bahala kasi Kaya medyo pricey ako mag-price kasi nangungupahan ako dito sa tindahan ko, guys. So, kaya syempre binabawi ko yung upa natin sa mga product natin para makuha natin yung bayad ng upa at the same time is kikita pa rin tayo. Makakaipon pa rin tayo kahit paunti-unti. So, yun lang po and sana nakatulong. <laughs> Happy selling sa ating lahat. <laughs>